So, excited na ba kayo?
Yes!
Okay, very good. Ito sa ating bagong tinatayong government center, no? Na kung saan eh supposedly uh, dapat po no December pa ito, eh, kaya lang nagkaroon na antala tayo dahil alam niyo naman pagka live meron ganyan talaga. Pero what I'm saying is uh, hopefully by uh, March, between March and April, uh, makaka-transfer na tayo yung buong uh, city government ng uh, lungsod ng San Jose del Monte dito sa ating bagong government center. So mamaya, no, iikot namin kayo dito sa paligid ng aming government center. Kasama namin ang bumubuo ng Local Finance Committee dahil tinitingnan na rin namin lahat ng bawat kwarto, kung ano-ano ilalagay ng mga gamit. Dahil uh, programa namin, by lipat namin dito, kompleto na ang gamit. Magagamit na talaga ng ating taong bayan. So iikot sila para makita niyo bawat kwarto.